Hello guys! Welcome back sa isa na namang video dito sa aking gaming channel. Once again, my name is C J and we are here back with another uh, World of Warcraft content or video. Happy happy Monday nga pala, by the way. So today we're gonna do some heroic dungeon here sa Azjol Nerub. Okay, so together we are here with the tank, Azralis, the Kingslayer, uh, Death Knight. Meron siyang four point eight K subs, uh, uh, gear score, si Ricky, tas Black Lord, Human Death Knight with six thousand. Just a shy over six thousand gear score. Tapos, Sorlotto, four point two K gear score, human pa. Paladin, wow. Okay. Okay, so here, um, we are here with Ricky sa Discord. Let's get into it. Wait. Hello, Dong man! Dong. <clears throat>
Oy.
Dong, mukhang buhay na buhay tayo dito ah. Puta na, meron tayong paladin eh, oh. Salamat.
Thanks.
Lo. Salamat, thanks. Isang beses lang ako nakapasok dito sa normal, kasama pa natin si Kuya, Azjol Nerub. Ito yung may ano, di ba?
Yung alin?
Y- yung may ano barak.
Hmm.
Ito yung mag, kailangan pumasok sa loob ng sapot, di ba?
Oo, 'pag di ka pumasok dun mukha kang tanga sa labas.
In a cage match. Cage match. Wag dong, kulay green si To. Dong!
Lo.
Kulay green siya, dong. Lo. Yan. Wala na bang bagong makakasama dito sa channel, dong? Laging ikaw at ako lang <laughs> naglalaro eh. <laughs>
Wala na.
Wala na. Wala na. Balak ko mag... Ang ganda. Puta inang yan. Balak ko mag ano dong eh. Daily. Di naman daily.
Ah.
Multiple upload ng World of Warcraft videos dito sa channel. Mag-aano lang ako. Um, bali, anong tawag dito? Mag-aano ako yung... Gagawa ng bagong character. Tapos ibang time slot ko siya i-upload. Ano kaya magandang character gawin dong man?
Kung ano yung gusto mo.
Tang inong sagot yan. Puta, sagot ng mga tamad eh. Gusto ko mag-tank eh. Um, druid. Try ko mag-druids. You know? Ang kitid ng lalakaran, no? Oh, grabe.
Talon pa ako, eh.
Ay, hindi ka ba malalaglag dyan?
Hindi. Ay mahuhulog ka pala.
Kaya pala. Uh, Asan yung tank natin? Ang dami naman yan. Grabe yung mga gagamba dito, nakakadiri.
Ganda nga, eh.
Ang ganda. Kadiri kaya. Ang daming galam. Eee! Imagine mo gumagapang sa, hee, Diyos ko.
Ah, di naman takot sa gagamba yan.
Tayo nang nakakadiri kaya yan. Uy, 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 uy. Hell no.
Ba't na
Misdirection. Misdirection.
Ano ba yung tank natin? Draenei na ano yan?
Death Knight.
Ah, ayos, ah.
Hmm.
May Death Knight pala ang Draenei?
Oh, Draenei Death Knight.
O lahat ng race meron?
Uh, I'm not sure. Pero sa tingin ko lahat. Oh my God! Sa tingin ko naman lahat. Si To, buhay. Nice one. Buhay si To. Buhay na buhay. Nag-heal siya, ha? Mukha siyang tanga, ha? Kailangan natin gawa ng buff yan. Baba pa natin yan. Ay, puke. Ay, sorry, sorry, sorry. Nice. What's drop? Leather. Ganda. Ayos pala yung drop eh. Dito ba? Diri yung sapot eh. Oh. Tayo nang yan. Boom. Boom, psst, boom, psst, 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 psst. Oh my Lord! Oh! Ay! <laughs>
Oh, wala yung ano ko.
Masaya, masaya kaya yung sa buhay?
Oo naman.
Naku. Tangin. Basta kalagitnaan ng pagtalon, mamatay ako bigla. Himatay ako doon. Dali, Dongman. Ang bagal mo, Dongman.
Ito, Anub'arak. Ito ang tunay na Anub'arak. The final boss.
Uy, dire-diretso ako gago.
Lo! Putang ina.
<chuckles> Pinakaano kasi ako, eh, floating.
Ah, naka-floating. Dapat kina... Ay, puta, ito pala muna dapat. Ito inaatake nila. Lambot lang. Meron kaya nakapag-solo na ng ano?
Dungeon?
Ng, hindi, ng Lich King. <laughs> Ng raid.
Meron.
Developer, no?
Hindi, meron, meron nood ka YouTube.
Puta. Misdirection. Come on, skill. Ay, puta, nasa si To? Gago mo. Wala ko nawala. Ayan na, impale! Impale na naman! Hino, puta, <laughs> angat siya.
Tulo ka. Hindi.
Mm-hmm. Not me. Mm-hmm. <laughs> Ang ina mo. Puta, inang tong tago ng tago na to. Hmm, kaya lumapit. Oops, no, not me. Asa, alo! Dong, si To lumipad.
May pakpak.
Ayan na. Kulay green. Ba't si To nakakalabas? You know, boom, boom, not me. Uy, don't me. Don't me. Don't me, bitches. Come on, man. Ay, puta.
Putang inang 'yan.
Pangit ang hayo. Para siyang tanga eh. Gamitin ko kaya to.
The oops. The current party or raid member targeted will receive threat caused by your next damaging attack and all action taken for four seconds afterwards. Okay, sabi mo eh. Oops, what is that? No, please, no. Ah, okay. Asan na si To? Ay, gago si To, patay! Oops, what is that? Opal, what is this?
Finger.
Jewel crafting. Puta, inang yan. Gago dong si To na, na dead balls. Wawa naman ang luoy dong. Buhayin ko lang, tapos leave na mi. And so yeah, <laughs> that is it for the video. Grabe, ten minutes lang namin niran yung, um, di ba? Ang less than ten minutes pa kasi recording to, yo. Less than ten minutes lang ata namin ginawa yung Azjol Nerub na dungeon yun. Grabe naman yun. Isa sa pinakamadadaling dungeon ng Heroic Dungeon, okay? Azjol Nerub. Tapos yung, ano yun? Dra, Drak, Draknar ba yun? Ala. Gundrak pala, Draknar. Gundrak, okay? So, that is it for the video. Ma- mabilis na video lang. Okay, so, yeah, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo kahit papaano. As usual, like yung video kung, kung nag-enjoy kayo, comment kayo ng kahit anong gusto nyo, mag-subscribe kayo kung trip nyo lang. Okay, walang sapilitan dito. <laughs> um, yeah, once again, my name is C J and I will see you all next week for my next video.